Good morning everyone! Uh, bago po ako uwi sa Bulalacao mga kananay ay papacheck up muna ako sa L B R. Pa-check up ko yung whole body ko. <laughs> Kasi ito nga, bago naman ako po na dulas ay parang mahina na yung mga kasukasuan ko dahil sa kahit sa aking paglakad, di ko alam kung ano ang kwandel. Matagal, tauna na na hindi ako nagpa-check up sa doktor kaya ayaw ko magpa-check up kasi kung ano kasi ang ma-check up ng doktor ay may nervyos na ako. <laughs> Kaya ayaw ko magpa-check up, pero ngayon ay uh, subukan magpa-check up ako. Sana ay good. Kahit medyo may naramdaman ako ay tawa pa rin ako. Eh, kasi always God naman is our partner. Oh. Yung aking ko, no, namaga pa rin ah. Oh. Yung aking tuhod ay namaga pa rin. Oh. Pero okay lang yan. At least buhay tayo. <laughs> Buhay tayo. Ngayon mga kananay, sakay na po ako ng tricycle papunta sa L B R. Doon sa may malapit sa Camilmil. Doon sa lugar ng Camilmil. Yan. Ang aming dinadaanan dito ay lubak-lubak. Hindi pa na simento. Yan. <laughs> Hello po mga kananay. Nakabalik na ko po ako dito sa bahay. Brother Ed. Uh, dito po ako sa aking kwarto. Ngayon po ay hindi po ako makapag-video doon sa pinuntahan kong uh, klinika sa L B R dahil bawal po doon. Ngayon po ay mamaya po mga patanghali, tanghali alas dose, babalik po ako doon. Uh, magkuha po ako ng result. At ngayon kanina, ang na namanghahan ko, namangha ako ng dahil sa ito po, kinuhan ako ng dugo. Tsaka ito po, oh. At ito po, yan. Dalawa po ang, dalawa po kamay ang aking, ang kinuha sa akin ng dugo. Namangha ako ng dahil sa unang pagkuha sa akin ng dugo ay hindi ako nakunan. Wala daw akong, hindi daw makita ang ugat na kinukuha ng dugo. Tapos, isa, yung kabila na naman, dito sa uh, left side, ah, sa right side pa, dito po. Kinuha ako ulit ng dugo. Pinuntahan ko. Pero, ang naanuhan ko, ba't hindi, ma ako lang sabi nila, ba't ako lang daw ang pasyente na hindi makukuha ang kung saan makukuha ng dugo. Nakadalawang tusok na po ako ay hindi pa nila na matukoy yung aking ko ang dugo. Tapos yung bandang huli ay pumasok yung isang nurse na nagpa-rescue sa isang nurse. Yun. Tapos ngayon ay pagkuha sa akin ng dugo ay pinatikom ko yung aking ano, yung aking kamay. Yun, matagal makuha ang dugo. Ang ano, yung bandang huli, yung isang nurse na medyo bihasa na siguro yun ay Natumbok yung kinuhaan ko ng dugo. Ayun. Medyo masakit-sakit nga naman pero okay lang, nakakuha siya ng dugo. Tapos pagkakuha sa akin ng dugo ay sabi niya, Lola ay ano daw, misis daw ay babalik daw ako mamayang tanghali. Kaya mamaya po ang result mga kananay kung ano po ang napagkitaan sa aking pagpa-check up. Ayun, ay dito muna ako mga kananay. Habang nag-antay ng oras ay ako'y magalaba muna. Labahan ko muna yung aking uh, mga hinigaan dahil gabalak akong bukas ng madaling araw ay uwi muna ako dun sa amin para magpahilot. Yun. Hello, dito na po ako sa L B R. Dito lang po ako nag-video dahil bawal dun sa loob. Ayan po yung aking mga kasamahan. Nagapila po kami. Ayan. Okay, malaman ito mamaya pag dumating na ang doktor, mga kananay. Wala pa dito ang doktor. Dito po ulit ako sa kwarto, mga kananay. Ngayon po ay nakinuha ko na po ang uh, result ng aking uh, blood chem na kung paano malaman ko naman. Papunta ako doon kanina ay ako'y kinakabahan na. Kung bakit baka kako ay mataas yung mga lahat ng pina ano sa akin. Ay thank you Lord. Glory to God talaga mga kananay. Uh, sabi ng doktor ay maganda daw ang result ng aking mga uh, pag blood chem ko. Sa normal na daw lahat. Pati yung sa blood sugar, uric acid, creatinine, cholesterol, at saka good cholesterol. Good. Yun. At saka maganda daw. Sabi ko, Lord, salamat. Kasi pumunta ako doon kanina mga kananay ay kabado ako. Pero sabi ko, Lord, ikaw ang maghawak ng aking katawan. Kasi ako mga kananay ay bihira, uh, madalang lang po ako mapacheck up sa doktor. Kasi nung unang panahon, unang check up ko noon, ay marami akong naramdaman na nakita ko yung aking check up na puro negatibo. Pangit. Sabi ko sa ulit-ulit, ayaw ko na magpa-check up. Pero ilang taon na yon mga kananay. At saka kahit mag-inom ako ng mga maintenance, ayaw ko mag-inom. Sabi ko, Lord, ikaw na lang bahala maghawak na aking buhay. Basta't ilagay mo lang po sa regular yung aking, uh, nara, uh, aking katawan, aking kalusugan. Yun. Uma, kasi mga kananay, um, uh, umaasa lang pala ako, umaasa lang talaga ako kay Lord na siya ang maghawak ng aking kalusugan, na maayos ang aking pakiramdam sa araw. Kaya yun, ngayon mga kananay, ganito po ang aking nararamdaman at salamat. Sabi ko sa, sabi ko sa doktor ay itong aking tuhod na namaga ay ipahilot ko. Pero binawalan po ako ng doktor mga kananay. Sabi niya hindi ko daw pahilot kasi pag maghi-, mahilot daw ay baka daw mag-iba pa, mag-iba pa yung aking uh, mga tuhod. Hindi naman daw na fracture. Sabi niya ay mag-inom lang daw ako ng mga yang gamot na mga paracetamol. Yun, nilistahan niya ako ng gamot. At saka yung pampahid. Yung pampahid mga kananay ay uh, nilistahan niya ako. Kaso lang pagdating ko doon, nako, sobrang mahal. Hindi ako hindi ako nagbili, bumili. Yung binili ko lang po mga kananay ay yung paracetamol. Kasi mga kananay ay yung ibang pira ay uh, inalaan ko po sa mga gamit ni Jean sa kanyang pagluluto. Kaya ito po ang aking ano ay ngayon po, oh, ito ang aking mga uh, result ng aking uh, pagpa-blood chem. Po mga kananay ang result ng aking pag uh, uh, physical exam doon sa L B R. Yan po. Sabi ng doktor ay no problem lang daw. Basta ang sabi niya sa akin ay huwag lang gaanong kumain ng uh, maraming kanin sa gabi. Yun ang sabi niya sa akin at more on gulay lang daw. Kaya yan. At yan mga kananay, tuwang-tuwa ako ng dahil sa advice ng dok ng aking doktor na nag-advise sa akin. At sabi ko nga, purihin ang Diyos sa buhay ko mga kananay. Kaya sana naman gayon din kayo mga kananay. Uh, kahit at tayo ay magtanda na, kahit tayo mapacheck up, pero unahin natin na ipanalangin natin na maganda ang hindi negatibo ang result ng ating mga pagpa-check up, kundi mga positibo na maayos ang ating kalusugan. Kaya ito po mga kananay ay kukuha po ako sa aking garden ng mga sari-saring gulay para yun lang po ang aming kakainin ngayon ni Brother Ed. Hindi na kami magluto kung anong mga ibang mga uh, yung mga karne ay kailangan yung ibang mga pampa ganda ng kalusugan katulad sa mga green leaves, malunggay, dahon ng kamote, ayan. Yan mga kananay. Kaya ngayon po ay kukuha po ako ng mga uh, sari-saring gulay sa garden. Ito po. Eh. Yan po. Kuha po ako ng malunggay. Ito mga kananay ay bawangan ko na lang. Yun. Ayan po yung aking kuhaing talbos ng kamuti. Yung pula. Alam mo ito mga kananay, ito ay ito ay magandang talbos ng kamuti. Pangpa dagdag, pampadagdag po ito ng dugo. Yan.
Yan. Salamat po sa inyong concern sa kay Kananay Mercy. Yan. Ito mga kananay yung aking uh, mga tinanim dito. Ito ay pampa good vibes ng ating katawan. Yan. Kami naman po mga kananay ay may paksiw pa pong uh, galunggong. Uh, lag lagyan ko lang po ito mga kananay ng uh, bawang. Yun. Para ayos. Oh, sama na ito mga kananay ang ano ito? Yung kulitis sa amin tawagin. Kulitis. Ayun po sa inyo kung ano. Yan po ang aking tubig na lagain. Tapos ang ilagay ko lang po ay bawang at luya. Yan. Okay. Yan. Mga kananay, kain po tayo. Nag-una po ako kay Brother Ed kasi gabi na siya kung umuwi ngayon dito. Kailangan mauna ako. Dahil mag-take pa po ako ng, inom pa po ako ng gamot. Kaya kailangan ang mga matanda, para tayong mga kananay na mga matanda ay kailangan maaga pa kumain. Kaya ako yung nauna kay Brother Ed. Dalawa lang po kami. Okay, manalangin muna tayo. Manalangin muna ako, Lord. Thank you, Lord, sa mga blessings sa araw-araw at sa magandang pangatawan na binigay mo sa akin in Jesus' name. Amen. Kain po tayo mga kananay. Hmm. Sarap ng ulam. Ulam na sari-saring gulay. Mga berdeng gulay dyan sa, sa aming garden. Hmm. Sarap.
Mga kananay, dito lang muna ang aking pagkain. Mamaya po sa pagkatapos ng kain ay may gagawin pa ako. ako. Ito po mga kananay, na mahingal ako ng ilang minuto at ito na po ang aking gagawin. Habang may, hanggang, habang may dito pa ako. Ito po ay, kasi itong pantalon ni Brother Ed mga kananay ay marami na yung mga tahi. Yung mga tahi po ay nagkakuha na ano, naalis na. Kailangan tahiin muna. Saka yung ibang mga damit niya ay, yung kanyang mga butones po ay maluag na. Kaya ito po ang nina-review ko. Alam mo mga kananay, pag napunta ako sa isang anak, kung ano ang mga kulang nila na hindi na mabigat ay ginagawa ko. Para at least happy sila. Yun, yun ang ugali ko mga kananay. Pawisan ako eh. Yun. Kasi mahirap naman mga kananay na hindi mo tulungan ang anak kung kaya mo lang naman. Saka pati ako mga kananay ay sanay akong mag serbisyo sa aking mga anak. Kasi sila ay ganun din sa akin. Lahat sila yan magkapatid. Pag ano ang kailangan ko, kaagad-agad sila. Yan nga, na pag ano ko ay diyan kaagad sila. Ito ngayon. Ayan. Bumili po ako ng lahat ng klaseng uh, sinulid, lahat ng kulay. Ayan. Yan. Kailangan ko ano ang kulay ng damit, ayun din ang iyong itahi. Wala kami sa aming mga kananay ng ano eh, ng uh, makina. Yan. Ito ang mga kananay. Tuloy po ang aking tahi. Kawawa po yung ating mga anak. Kasi si Brother Ed ay nag-iisa lang dito dahil yung kanyang anak at si Kamisis ay naghiram, hiniram muna yung kanyang magulang doon sa kanilang lugar. Kaya si Brother Ed ay nag-iisa dito.
Kaya tulungan ko muna siya sa mga damit na mga yung ang tahi po ay nawala na. Kailangan tahiin. Tulad dito sa pantalon. Yan. Kaya sa mga nanay dyan na related sa trabaho ko, manood lang po kayo. Libangan na po. Libangan ko lang po ito. Habang naghihintay kay Brother Ed. Ito lang po ang gawa ko sa ibang mga anak ko. Yung mga, lalo sa mga apo ko, yung mga butas nilang mga uh, uh, damit ay sinusolusyohan ko po para okay. Hmm. Yan, tingnan natin. Oh, ayos. Ayos Pinoy. Yan. Di. Ayos. Okay. Tapos na. Ako ko po ay pagpatuloy ang aking pagtatahi ay uh, panahon na, uh, oras na ang aking pag-inom ng gamot sa aking tuhod. Kaya inom-inom muna. Yan. Ayos na. Kaya hanggang dito na lang ang aking buhay sa probinsya ni Kananay Mercy. Salamat po sa inyong panonood. Uh, like and subscribe po mga kananay.